Ladies, napagod ka na ba sa laging pagpapapansin sa lalaking gustong-gusto mo? Hello guys! So, ang topic natin for today, ano ang mangyayari kapag itinigil mo na ang paghahabol sa lalaki? So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, ating aalamin, number one, ito yung he may pursue you. Mas lalo siyang magpupursigi na ligawan ka. Kung magkarelasyon na kayo, susuyuin ka niyan. Mas maglalaan ng panahon para bumalik ka ulit sa kanya. Ang lalaki, kapag mahal ka niyan, hindi yan papayag na basta-basta ka na lang mawala sa kanya nang ganun-ganun lang. Kapag uh, napansin niya na parang umiiwas ka na, hindi ka na yung tulad ng dati, siya naman ngayon ang magpapakita ng sobra-sobrang interest sa iyo. So ang nangyari ngayon is nabaliktad na yung sitwasyon, di ba? Kung dati ikaw yung nagpapakita ng habol na habol sa kanya, siya naman ngayon ang laging nakabuntot sa iyo. So ayan po ang isa sa maaring mangyari kapag itinigil mo na yung paghahabol sa lalaki. Number one. Number two, kakausapin ka niya. Siyempre, hindi siya sanay na bigla ka na lang nanlamig, nawala ng interest sa kanya. Ano na ang nangyari? Dati ay ikaw yung sobrang nagpapakita ng pagkagusto sa kanya. Bakit ngayon ay parang nawala na lahat? Pupuntahan ka niyan, aalamin niya kung ano ba ang plano mo, ano ba ang nangyari, bakit ganyan ka na lang bigla. So, sa mga ganyang ginawa mo, nabaliktad ulit ang mundo. Kung dati ikaw yung sobrang nagpapakita ng mga pagkagusto, ng mga paraan para magkasama kayo, para makita mo siya, ngayon siya naman ngayon ang pumupunta sa iyo. Siya naman ang gumagawa ng paraan. So, tulad sa number one, nababaliktad na yung sitwasyon niyo. Kung dati ikaw yung habol na habol, ngayon ay siya naman, di ba? So, ayan po ang number two. Number three, mag-e-effort pa siya lalo. Oh, grabe ano? Ibig sabihin dati ay papetiks-petiks lang siya kasi ikaw yung laging eh, habol na habol. Ngayon, na nakita niya na umiiwas ka na, siya na ngayon ang sobrang gumagawa ng mga paraan. Talagang todo effort na siya para maibalik niya yung kung ano man ang meron kayo, di ba? Kinakausap ka niya, pinupuntahan ka niya, nag-aaya siya ng date, pamamasyal, at kung ano-ano pa. Basta talagang mapapansin mo na super effort ang ginagawa niya ngayon.
Kung dati-dati ay puro siya tambay, tropa, basketball, games. Ngayon, wala na. Talagang ipinapakita niya na ikaw na lahat ang sentro ng kanyang mundo. O, di ba? So, talagang uh, iba ang nangyari sa kanya. Yan ang epekto kapag hindi ka naghahabol sa lalaki. Okay? So, ayan po ang number three. Number four, aayusin niya kung ano man yung problema. So, maghahanap siya ng mga solusyon. O, ganun na ba kapag hindi ka na naghahabol? Pero, yan ang gagawin ng lalaki kapag uh, napansin niya na wala na, nanlamig ka na sa kanya. Gagawa siya ng solusyon. Mag-iisip yan. I-evaluate niya yung sarili niya kung saan siya nagkulang. Kung ano man yung mga pinaggagawa niya dati, aayusin niya yon para lang maayos niya kung ano yung nasira sa inyong dalawa. Kapag alam niya na marami siyang pagkakamali, itutuwid niya ang mga yon, okay? Dahil sa alam niya na maaring ikaw ay nawala na ng gana, nadismaya, at uh, kung ano pa ang nagtulak sa'yo na lumayo sa kanya, di ba? So, yan ang kanyang sosolusyonan, okay? So, ayan po ang number four. Number five, ito yung masaya siya, happy siya. Oh, bakit ganon? Kung kanina, yung mga nauna kong sinabi ay puro pabor sa iyo, ngayon naman ay yung totoo naman na pabor sa lalaki. So, ito yung masaya. Bakit siya masaya? Kasi matagal na talaga niyang gustong kumawala. Kaya hindi ka na niya pinapansin, wala na siyang effort, wala nang pagpapakita ng pagmamahal. Yung relasyon niyo ay pinapabayaan niya. Ngayon na tumigil ka na sa pangungulit, sa paghahabol, tuwang-tuwa na siya ngayon kasi nakalaya na siya. Ganon ang lalaki na literal na wala naman siyang pagmamahal sa iyo. Wala siyang pagtingin sa iyo. Pero maganda rin na nalaman mo, di ba? Kasi sayang naman yung panahon, yung oras, yung pagod mo sa paghahabol, at yung lalaki pala ay wala ka naman palang mapapala sa kanya. So earlier, the better na nalaman mo na wala talagang mangyayari kapag ipinagtuloy-tuloy mo pa yung paghahabol sa kanya. Okay? Number five. Number six, mawalan na siya ng interest. He may lose interest. Ang mga lalaki, hindi naman pare-parehas yan eh. Hindi sila pursigido. Kapag alam nila na ayaw mo sa kanila, ayaw mo sa kanya, hindi na agad-agad yan magpipilit. So kapag pinakitaan mo na tumigil ka na sa paghahabol, sa pagpapakita ng gusto sa kanya, hindi na rin siya magpupursige. Oh, so may mga lalaki talaga na ganyan na kapag alam nila na ayaw mo, hindi sila mapilit. Kumbaga ay tinatanggap na nila agad kung ano yung fate nila. Kumbaga ay tanggap na nila kung ayaw mo sa kanya, ayaw niya rin niya sa iyo. Ganun lang kasimple sa mga ibang kalalakihan. So literal na mawawalan na rin siya ng interest. Number six. Number seven, maghahanap na yan ng iba. Alam mo, tama lang na itinigil mo na yung kahibangan mo, yung paghahabol mo. Kasi biruin mo, nakita lang niya na umayaw ka na, aba, ay meron na agad siyang hinahanap. Meron ka agad kapalit. So, ibig sabihin lang yan ay hindi ka talaga niyan mahal, okay? Hindi mo man lang siya nakitang naging malungkot. Wala kang makikitang pagsisisi sa kanya. Ibig lang sabihin nun ay wala talaga. Kumbaga sa relasyon ay wala kang mapapala. One-sided lang. Ikaw lang yung nagmamahal. Mabuti na lang din at maaga-aga pa ay nalaman mo na, di ba? Kasi ang lalaki, kapag uh, umiiwas ka sa kanya, kung mahal ka niyan, ay talagang malulungkot yan. Aalamin niya, pupuntahan ka niyan, kakausapin ka niya, at kung ano-ano pa. Okay? Kaya yung ganyan na agad-agad na meron na siyang iba, meron ka agad kapalit, nako, good decision yung ginawa mo. Walang kwenta yan, okay? Hindi ka talaga mahal ng lalaki na yan. So, ayan po ang number seven. So, ayan po ang ilan sa mga maaring mangyari kapag itinigil mo na ang paghahabol sa lalaki. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.